Yun mga tropa, kamusta? Pag-usapan naman natin ang mga scams. Mga scams dito sa Canada mga tropa. Madaming scam dito ha. Hindi lang sa <laughs> Pilipinas, maraming scam. Dito rin napakadami. Scams at saka scammers. So umpisa natin mga tropa. Ito nga pala tropa, bago tayo magsimula. Ito lang yung obserbasyon to. Obserbasyon ko. Ako lang to mga tropa, ako lang to. So kung meron kayong ibang mga scams na alam na hindi ko mababanggit, i-comment nyo lang sa comment section mga tropa para makatulong din sa mga tropang Canadian natin dito sa Canada na hindi ma-scam, di ba? Tapos panoorin mo yung dalawang huli kasi sila yung pinaka major culprit ng mga scams dito sa Canada. So umpisa natin mga tropa. So unang-unang scam mga tropa, hindi na to bago sa inyo, yung paluwagan. Paluwagan, pasikipan, paiyakan. Alam naman natin, di ba, na ang mga nagpapaluwagan, eh, grabe, ang ano yan. Lalong-lalo na tropa pagka medyo huli ka, late ka. Minsan yung mga nauna sa'yo, eh, alam mo na, hindi na, hindi na magbabayad dyan. Maraming ganun dito mga tropa. Hindi lang sa <laughs> Pilipinas nangyayari yung paluwagan niya, yung pasikipan, paiyakan yan. Kahit kailan, ano, ano, once ako sumali, pero hindi man ako nagdenggoy. Tapos napansin ko na gano'n na mahirap yan. Hindi uubra dito sa Canada yan. So yun na mga tropa, huwag ka sasali sa paluwagan. Pasikipan yan. Tapos ang pangalawa na scams dito, yung mga extended warranty. Ang dami niyan. Alam niyo ba mga tropa, ang extended warranty sa Canada ay scam. Lahat ng binibili rito, appliances, gadget, clothing, lahat yan may warranty. So huwag kang bumili niyan kasi scam yan. Tapos pag inalok ka ng salesman, oh, do you need one? Do you need the extended warranty for one year? So you can protect your stuff. Sabi mo, lul, <laughs> hindi ko kailangan ng warranty. So huwag kang bumili ng warranty kasi scam yan dito sa Canada. So ito susunod mga tropa, insurance. Life insurance at saka home insurance. Kahit anong insurance, health insurance, scam yan dito sa Canada. Well, hindi ko sinasabing scam kasi kailangan talaga natin ng insurance. Ang sinasabi ko lang sa insurance na yan, yung mga hidden charge, saka yung mga uncover or yung mga hindi mo kailangan sa coverage mo. Let's say, bibigyan ka sa home insurance o sa health insurance na lang or sa life insurance na lang, bibigyan ka ng hindi mo naman kailangan, lalo pag term insurance, tapos bibigyan ka ng mga over seventy-five years old na kailangan mo daw kuno, kailangan mong bayaran yun kasi nakalagay yun sa coverage mo. Ngayon, kung, kung may doubt ka, eh, mas magandang ugaliin mong reviewin yung iyong mga, ah, insurance coverage. Ngayon, pag may nakita kang hindi align sa'yo o hindi tag-, tugma sa'yo, tanggalin mo, tapos i-renegotiate mo. I-negotiate mo yung mga tropa.
I-negotiate mo yung mga tropa kasi makakatipid ka. At saka scam nga yun eh, di ba? So, alamin mo yung mga coverage mo sa insurance bago ka pumirma. Ito tropa, hindi mo gaano napapansin to. Yung hindi mo paghingi ng resibo, di ba? Alam mo naman na yung resibo, yan lang ang pruweba mo. Yan lang ang proof mo sa mga binili mo. Ngayon, kung wala kang proof, let's say bumili ka ng isang stuff or isang appliances or isang gadget, eh hindi gumana, sira. Paano mo ngayon ibabalik? Eh wala kang ang pruweba, wala kang proof. Example na lang yan ha, marami yan sa mga shopping store dito. Pero the best example sa gasolinahan tropa. Hindi sa akin nangyari, sa kaibigan ko, sa, sa tropa natin, mga taga Winnipeg, Canada. Ngayon, nagpagasolina daw siya. Piniscam siya ng gasolinahan. Tapos, walang lumalabas sa pump. Yun, inangal niya. Hiningan ngayon siya ng resibo. <laughs> Wala siyang mapakita. So, na-scam siya. Hindi niya nabalik yung pera niya. So, di ba? Ugaliin mo, tropa, na manghingi ng uh, resibo. Kahit na anong binibili mo dito sa Canada. Kasi yun lang yung pruweba mo sa iyong binili. Lipat tayo mga tropa kasi medyo parang hindi, hindi maayos yung kapaligiran. Pakita ko lang mga tropa. Lipat tayo. So yun mga tropa, no, <laughs> lumipat tayo dito sa sasakyan ko kasi hindi ko na feel safe. Hindi na, hindi na siya safe doon. Kasi ang daming mga parang mga ano, mga nag, alam mo naman, nag-a-addict, homeless. Tapos medyo, alam mo na, nakakatakot na yung lugar. Yung Tim Hortons hindi naman ganyan dati, hindi ko alam kung bakit naggaganyan eh. So anyway mga tropa, sorry sa rant ko mga tropa. So yun nga, uh, pag-usapan natin yung ano, balikan natin yung scams ng mga Canada. Ito malupit mga tropa, malupit to. Since na, na nasa sasakyan tayo, eh bumili ka daw ng bagong sasakyan. Brand new, tsaka full load. Ang daming biktima dyan dito mga tropa. Lalo yung mga bago. Yung mga bago na akala nila. Eh, madali talaga kumuha ng sasakyan dito. Anytime makakakuha ka ng sasakyan mga tropa. Ang problema, kung kaya mong bayaran yung monthly. Kasi tayo mga tropa, no? Tayo mga Pilipino o consumer, tinitignan lang natin yung monthly expense natin, kung monthly bills natin para sa sasakyan. Hindi natin tinitingnan yung total cost ng buong sasakyan. Diba? Marami nabibiktima niyan mga tropa dito sa Canada.
Scam nga yan eh. Huwag kang bumili ng sasakyan muna kagad kung bago ka. Lalo-lalo kung bago ka, kung nagsisimula ka pala ng bahay dito sa, ng buhay dito sa Canada. Bumili ka muna ng second hand. Ang daming mga se-, mga nag-, nagbibenta ng second hand na sasakyan dito. Bumili ka sa tao at huwag sa dealer. Kasi kung sa dealer, ganun din. Pag bumili ka sa dealer, may mga commission yan. Yung mga dealership, may mga commission yung mga agent. So pag nag bumili ka doon, ganun din. So mas magandang bumili ka sa tao. Ako lang yun ha, uh, tip ko lang sa inyo yung mga tropa. So sasakyan, no? Huwag kang bumili ng sasakyan ng bago tsaka fully load. Yung kaya mo lang bilhin, yung kaya lang ng bulsa mo. To next tropa, magbakasyon ka daw. <laughs> Magbakasyon ka. Gumamit ka ng utang, utangin mo yung bakasyon mo. Kung sino na nagsabi sa inyo yan, scam yan tropa, ini-scam ka. Huwag kang magbabakasyon. Parang awa mo na. Huwag kang magbabakasyon ng iutangin mo lang. Lalo-lalo na sa credit card tsaka sa credit line. Ang daling umutang dito mga tropa. Pero papatayin ka sa interest. Grabe. Imagine, sa laki ng interest, hindi mo pa nababayaran yung princ-, uh, yung principal. Interest pa lang binabayad mo, hindi ka pa nakakabayad sa principal uh, na utang mo. Kaya pa-, parang awa mo na. Kung gusto mong magbakasyon, huwag mong gamitin ang credit card mo. Ipunin mo yung pambakasyon mo, tropa. Huwag kang makikinig sa nagsabi sa'yo no, na magbakasyon ka, ikaskas mo lang yan. Ulul. Ikaskas mo sa mukha mo yan. Diba? Maraming biktima niyan dito mga tropa, kaya huwag kang makikinig sa mga tao nagsasabi nun. Kasi inuungas ka lang, ini-scam ka lang nun mga tropa. Sakit sa ulo ng mga pinagsasabi ko. Pero totoo mga tropa, no? Marami talagang scam dito. Well, sa mga bago, no, dapat yung pakinggan yung sinasabi ko kasi naranasan ko na eh. Naranasan, nakita, nasaktan, umibig. <laughs> Este. Basta, ang hirap. Maraming scam dito, intindihin niyo yung mga scam at saka mga scammers dito mga tropa. Yung mga transaction sa marketplace tropa, scam yan. Alam nyo, di ba? Marami nang nabiktima dyan, marami nang na-scam dyan, marami nang naloko dyan. Alam nyo ba, dito sa Canada, fifty fifty, fifty percent yung mga taong nanloloko dyan sa marketplace. Nadali ako niyan mga tropa. So, mag-ingat ka sa mga transactions mo sa marketplace. Hindi lang sa Facebook Marketplace. Kahit anong market, mar-, ah, kahit anong marketplace dito sa Canada, yung mga, um, selling platform like yung Kijiji, Barrage, uh, yan nga, Facebook Marketplace, any, any transaction na galing sa online, mag-ingat ka tropa kasi ang daming scammer dyan. Ito tropa, mahalaga to. Kung sino man nagsasabi sa'yo na huwag kang maglagak ng pera sa R R S P, T F S A, F H S A, Yung mga yan, uh, tropa, kung sino man nagsabi sa inyo, scammer yon mga tropa. Napakahalaga rito niyan mga tropa ng mga ano, ng mga uh, tax deferred account. Yun yung mga tax shield ng mga tropa. Pag naglagak ka dyan ng pera at nag-ipon ka dyan, pwedeng lumago yung pera mo. Tapos, kung i-invest mo ah, pero pag nilagay mo lang sa T F S A, hindi siya, hindi siya lalago. Pero still, pag naglagak ka ng pera mo ron, hindi ka matataksan kasi tax deferred account nga eh. So, kung sino man nagsabi sa inyo yan, walang alam yun mga tropa. Kaya huwag ka maniniwala. Aralin mo ang T F S A, R R S P, T F S A, F H S A, lalo na sa mga gustong bumili ng bahay, yung mga first time home buyer, uh, savings account, yan, F H S A yan. First time home save, uh, first time home buyer savings account. Kung nag-iipon ka para sa down payment ng bahay, dun ka maglagak sa F H S A mga tropa. Napakahalaga niyan at makakatulong sa yan. So, pag may nagsabi sa'yo na huwag kang maglagak dyan, scammer yun. Ini-scam ka. So, aralin mo yung mga tropa, yung, yung mga sinabi kong yun. Eto, tropa. Uh, related to sa huling sinabi ko. Investing. Yan, mga tropa. Ang investing, pag hindi mo inaral, ini-scam mo sarili mo. Kasi tayo, mga Pilipino, pag uh, sinabi nating investing, parang natatakot tayo. Pang mayaman lang yan, pang may pera lang yan. Hindi. Alam ba ang investing, isa sa mga vehicle para yumaman ka. Pag inaral mo yan at natutunan mo, well, congrats. Diba? Ang investing para sa gustong yumaman. Pero kung ikaw, hindi mo inaral investing kasi sa tingin mo komplikado, eh ini-scam mo yung sarili mo, tropa. Kaya aralin mo investing, napakahalaga niyan dito mga tropa. Parang awa mo na. Ang ganda niyan. Para hindi ka naman lagi nagtatrabaho dito sa Canada. Para sa yan, tropa, investing. Eto tropa, pinakahuli, pero pinakamasakit to. Ang daming na denggue nito. Bili ka daw ng bahay sa mga greater area, sa mga mamahaling area. Yung tipong almost one million na yung bahay. <laughs> Ang daming naloko niyan dito mga tropa. Alam ba ng pandemic, sa dami ng bumili ng bahay sa magagarang lugar, sa mga magagandang lugar dito sa Canada, eh binenta nila. Kasi variable yung ano, yung interest. Tapos, syempre pandemic, nahinto lahat ng trabaho. So walang income. Anong nangyari? Binenta nila yung ano, yung property nila ron. Bumagsak. Binenta nila ng mas palugi. Ng mas mababa doon sa binili nila. Nagkautang pa sila sa madaling salita. Kaya kung ako sa'yo, hindi masamang kumuha ng bahay. Lahat, na, lahat naman ng Pilipino eh. Lahat naman ng Pilipino eh gustong kumuha ng bahay. Kahit di Pilipino, kahit tingin ko ibang lahi, yun ang, yun ang main goal eh. Kasi ano, Canadian dream. Pero bago ka kumuha ng bahay, eh mag-compute ka muna. Mag-compute ka muna, tropa. Kasi pag di ka nag-compute, wala. Hindi mo inaasahan, malaki yung bill mo. Hindi mo inaasahan, tataas yung interest mo. Compute mo yung interest mo. Kung yung interest ba eh variable or fixed. Tapos yung term, yung uh, mortgage term, kung ilang taon mo babayaran. Yung mga ganun ba tropa, about ano yan eh, about mortgage yan, about real estate. Napaka, maraming ano yan, maraming sanga yan eh. Hindi siya komplikado tropa kung magbabasa ka lang. Tsaka kung magtatanong-tanong ka. Magtanong ka sa mga ano, sa mga kakilala mong may real estate agent. Tanong ka, pwede ka magtanong doon. So yun mga tropa, yun yung isa sa pinakamalupit dito na ano, na scam, yung pagbili ng bahay sa mamahaling lugar. Daming na-scam dito niyan. Hindi lang dito sa amin, sa Toronto, sa G T A, Greater Toronto Area. Sa Vancouver, ang dami rin. Sa Calgary, ang dami rin naloko niyan ng uh, iba't ibang lahi, hindi lang Pilipino. Nung nagkaroon ng pandemic, nawala ng trabaho, ano nangyari? Bumalik sa pagrerenta. Hindi inaral. So kung ako sa'yo, kumuha ka ng bahay na ayon lang sa pangangailangan mo. Ano ba ibig sabihin ko dyan? Halimbawa, tatlo lang kayo. Di kumuha ka lang ng bahay ng pangtatluhan. Merong tatlong bedroom. Tapos uh, may sala. Complete, complete amenities. Huwag ka nang kumuha ng hindi mo kailangan. Like let's say, merong may pool, merong gazebo. Alam mo yun? Diba? Kung kukuha ka ng ganon, babayaran mo lahat yun. Hindi siya ano, hindi siya hindi siya practical mga tropa. So yun lang mga tropa, no? Sana may nakuha kang value sa ating usapan ngayon mga tropa. Mga scam yan dito, uh, tropa, sana mag-ingat ka sa mga scam dito. So kung may nakuha kang value, eh mangyaring i-subscribe mo naman ako dito tropa sa aking YouTube channel, Tropang Canadian. Tapos i-follow mo ako sa TikTok account, Tropang Canadian din. Para ganito rin ginagawa ko, nagkikwento rin ako tungkol sa Canada para marami kang matutunan. Marami kang matutunan about Canada. So pare-pareho tayo natututo. Hanggang ngayon natututo pa rin ako sa Canada. So samahan niyo ako sa journey ko about Canada, about living here in Canada, about money saving tips, life hacks, investing, lahat yan aralin natin ng sabay-sabay. Alright, tropa? Ingat ka at maraming salamat sa panonood. Ingat! Hanggang sa susunod na vlog. Saka panoorin nyo nga pala mga tropa yung susunod kong video kasi baka makatulong sa iyan. Ingat mga tropa. Babu!